Hi guys! So today,
Sa wakas, malinisan din yung paa ko. <laughs> Malagyan. <laughs> Ngasing yung yoto leksikag. <laughs> Agyo.
wow, natanggal na yung mga kalyo-kalyo. In fairness.
Yung mga...
Is hindi alam ni mama na yayain ko siya na magpapa-foot spa and magpapa-foot spa at magpapalinis ng...
Ay, salamat. Kuko.
Mm-mm. Hey guys, so get ready with me. So today is hindi alam ni mama na yayain ko siya na magpapa-foot spa and magpapa-manicure pedicure kaming dalawa. At ako din magpatanggal ako nitong aking mga buhok-buhok. Kasi nung nakaraan, nagpaparinig siya na hindi niya, hindi na daw siya pinapalinisan, madumi daw yung mga kuko niya. O, nakita ko ngayon madumi nga, parang pwede nang taniman ng mga mga living churbanes organi living organism. <laughs> So yayain natin siya. So dapat magluluto siya ngayon ng ulam namin, magluluto siya ng gulay. Sabi ko, mamaya na yun sa, mamaya na yun sa hapon. Kasi may masyadong mainit magluto ngayon dun sa kusina. So yayain natin. <laughs> Malayang, come here.
No?
Bihis.
Ay, aray, ako yung sinasa ko pag... Aray, nang bangga.
Maano kita?
Ha?
Ah, yan guys, oo.
Hello?
Tingnan nyo naman. Ayan. Magpapaano tayo?
Ano?
Magpapaputs pa at magpapalinis ng...
Ay, salamat. Kuko.
Mm-mm. Kanay, bihis to eh.
Ay, salamat. <laughs> Uy, salamat. Makaligo siyang ikuyan.
At makaligos ka pa?
Ang galing mo kaligo sa panginit tayo.
Ay, abang init ka kuman?
Ay, wala. Dala, hindi. Napanghugas na eh.
Let's go.
Let's go.
Let's go. <laughs>
Magbabalis kar? Kar, mainit.
Mm-mm. And guys, sasakay na siya sa aking...
Sasakay na ako sa, sa aming kotse.
Bilisan mo. Manginit ag.
Mainit sa puwit.
Dapat ikaw jacket.
Ay, Lord.
Ayan.
Salamat. Alis muna kami ni Madam Pilikito.
Mm-mm. <laughs> Guys, ayan. Mag-ano muna kami. Punta muna kaming Japan ngayon. Kasi kailangan ng
Mapalamig-lamig.
papalamig-lamig kami ngayong dalawa.
<laughs> Abang init ngayon dito sa Purok Malipayon.
Yes. Kaya kailangan namin magpalamig. Yes, of course. Nangutang muna kami para makapagpalamig.
Malamig.
Diba? O, masaya na naman ang ating Modra Kels. Oh. Gara-gara boom boom.
Masarap dito sa ano, sa daan.
Kasi ito yung biling kay Chinita.
<laughs>
Ay! Iba ng position.
Ha?
Diyan kasi ilalagay yung paa mo. Gaga
Ah! <laughs> Aroy, gakulo.
Gaga, gagawing sabaw yan.
<laughs>
Papalambutin.
Ay, matatanggal ka lini kag kan.
Baka isog mo pati naman yung tsinelas, ha?
Hindi. Ba?
Ano yung tsinelas pati abang dupi?
Ne, pa.
Huwag mo ipakita ang tsinelas ang buling, buling.
Ne. Ah, ay, ano?
Hmm.
Sige, mother, lagay mo na.
Ne, butang ilagay ko na.
Mm-mm.
Baling makuryente kali.
Oh, sige na. Hindi ka na mag... Ah. Ayan po, shout out sa kanya. Ang ganda.
Ah, wow, ang lamig. <laughs>
Mainit kina isagma.
Arti!
Hmm. Lik nanay talaga bang mundo?
Mali.
Hi guys, so today
Sa wakas, malinisan din yung paa ko. <laughs> Malagyan ng manicure. <laughs>
I'm going to relax today because today is very tired day.
Aron pa nag-init ni Ag.
Mainit kasi talaga yan. Kinapakuluan yung paa mo. Gagawin sabaw nila yan mamaya.
Ah. Ah.
Oo.
Sa ulo.
Ay, si Agian talaga sila.
Hala, kumukulo na.
Aroy, nagagayar ka riyan. <laughs> Ngasing yung yoto leksik ag. <laughs>
Sa buong buhay?
Uga ugaro natin sa galit.
Nga, oo, ngasing yang.
Sa buong buhay, kasi nga.
Ngasing yang.
Sa buong buhay niya daw guys, ngayon lang daw niluto yung kanyang siki, yung kanyang paa. So ang tawag <laughs> so ang tawag dito ay nilagang paa.
Lagyan natin ng pitsay at saka ano, anong nga mais.
Mais.
<laughs> Para higupon.
Si O A na naman. Yan na naman ang O A.
Ito, linagang baboy o linagang baka? <laughs> Ako talaga.
Ah, hirap ka.
May reban dyan siya.
Ano feeling na kinukuskus ang paa mo?
Masarap. Maalis yung mga kalyo.
Kainit na sis.
Sige, patapatay lang, sister.
Masarap. Ginaba, ginabaid.
Ma? Ginaipon daw yan tapos inuuwi.
<laughs> Yung babae.
Hindi, abono sa mga tanim. Hoy, guys, ang daming bag sa bahay, sa totoo lang. Pero tingnan mo yung dinala niyang bag. Ano to, ma?
Lami. Paborit talaga na ako sida. Ida ra kinagkato kay iya.
Favorite. Tingnan.
Nag-eskwela pa sida.
Oh, wow, natanggal na yung mga kalyo-kalyo.
<laughs> Yo.
In fairness.
Yung mga gis-gisak-gisak.
Ano siya, mandik pa ball?
Ayun sa akin pala. Ayan, you know, y- y- ang cute ng kalyo.
Ito ah.
<laughs>
<laughs> Ayan guys, oh wow. Guys, namumuti yung paa ko.
Mamaya, lotionan niya na.
Tapos na yung aking paa, ayan. Tapos na siya. Sa kanya, grabe. Wala. Ano naman yung paa mo, mother?
Alam mo, ngayon lang nakatikim yan kasi sixty-three na ako ngayon.
Ah, ikaw eh, dapat eh.
Ngayon lang na ngayon lang nalinisan.
Pero sa pa-spa ay ano, na every ano dapat ma.
<laughs> Natira to cutex.
Migdasan, sis.
<laughs>
Ay, migdasan. Hmm.
Wala tingaya to kayo mo ka ba?
Pasabog.
Kay
Tara. Sister, bye.
Deng! Salamat!
Thank you.
Wala sa inro ko yan.
Hi! So today is tuturuan ko kayo ng bagong laro na aking nilalaro at ito ang seven seven P N L and paalala, bawal sa mga bata. Let's go! First, ang una nating lalaruin ay itong Mines. Ayan. Mines ang ating lalaruin at magbibit tayo ng five hundred bit. Kailangan iwasan ang mga bomba. Iwasan natin ang mga bomba. Go. Isa. Dalawa. Tatlo. Ay! Chef, pag natalo ka, dublihin mo yung iyong taya. Gawin natin one thousand. Bit. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat! two thousand! Cash out. Mm. Next, i-bet natin ulit ang one thousand. Ayan. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat! Cash out! Yeah! Let's go! Let's go! Let's go! Ganun lang kasimple, guys. Pag natalo ka sa una, dublihin mo yung taya the next. Okay? So, nasa comment section. Pag cash in and sa pag cash out, gamit lamang ang GCash Go.